Ito po. Maganda. Dito po si Ma'am Arlene Sarmiento. Asan po siya? Magandang araw po. Kayo po yung asawa ni Ma'am ni Sir Charlon.
Opo.
Sa ano po kami, sa law firm po kami ng agency niya.
Regarding po sir.
Na ano niyo, nabalitaan niyo po ba na nahuli siya sa Taiwan?
Hmm?
Opo.
Kailan?
Ay, nung 3 days ago po yung nasa ano namin. Ay, hindi, 2 days.
Nahuli dahil?
Dahil po nahuli daw po may kasamang babae na Taiwanese na ano.
Hmm? Hindi po. Hindi po.
Ang inan po sa amin ng agency, saka ng embassy, pinadala sa amin yung mga gamit niya, nasa van po namin ngayon.
Hmm?
Opo.
Hindi po. Kausap ko lang po siya.
Kausap niyo lang.
Hmm. Baka iba po yun.
Charlon Sarmiento.
Hmm. Baka iba po yun.
Tapos dito po yung Charlon Tan Sarmiento.
Hmm.
Yung mga gamit ay nandito eh.
Mo talaga po.
Opo, pinadala po sa amin ng embassy. Kami sa agency po kasi kami.
Tatawagan ko po ah.
Sige po.
Wait lang. Wait lang, hindi ba ka sumasagot?
Andiyan naman po yung mga gamit, wala naman kayong babayaran. Ang ano kasi nun, yung nahuli siya, sa ano lang po yun, sa office lang.
Ano ba po? Ba't kailangan may video?
Hindi mo na may ipopost.
Hindi, paano na lang kasi privacy din.
Sige po.
Paki-off na lang.
Kasi po yung, ang alam, sige po.
Paki-off na lang. Sige po, naka-off na po.
Ang alam ko po kasi Taiwanese dollar, parang gano'n.
Patingin nga po. Hmm.
Saka siya i-release. Tapos, hindi ko na po alam kasi, opo, sabi, opo.
Nakakulong siya. Ngayon? Ngayon, hindi eh, kausap ko lang kanina, nasa doon siya.
Ba't gano'n?
Oo, kakaiba po yan.
Baka po na-release na siya.
Ay, hindi po kasi, ano, hindi po kasi nag-uusap po kami eh.
Kasi ang kasunduan ay yun.
Araw-araw wala na ba siya sa Wala, wala.
Wala siyang nabanggit. Pero ang sabi, na-release na yata siya. Tapos yung mga gamit kasi na ano na kaagad.
Ilang araw, ano, I mean, kailan yun? Ate, paki sa ano na lang yan.
Tingnan ko ba yung mga documents?
Kasi privacy.
Sige po.
Kailan yan?
Hindi ko rin po alam ang buong detalye eh.
Kasi,
Tagahatid lang po kami ng mga gamit.
talaga, kasi wala namang sinabi o wala rin. Tapos araw-araw naman kami nag-uusap, wala naman siya.
Hindi po kasi yung details lang po kasi sa amin, yung puntahan dito, hatid yung gamit. Tapos, binigyan lang kami ng ano, kasi alam na alam namin mga daming mga question yung ganyan eh. Kaya ayaw nga ibigay sa amin yung complete details. Ang sabi na
Sure, yun talagang babae na may relasyon or something, ang tagal na.
hindi ko po alam, yun lang po ang
Kasi minsan kasi may mga ganyan, actually dati may mga nagte-text pa nga sa akin. Eh ako naman, syempre alam sa dami ng mga magloloko, mga
I understand po, ma'am. Bigay ko sa inyo. Tsaka po na po yan, oh, napakaliwanag ng daming tao dyan kung sakaling iskamin ko sa inyo.
oo nga nakakahiya, hindi tsaka nakakahiya. Ayoko kasi,
Hindi po, gamit lang naman eh. Wala naman makakaalam eh. Ibababa lang yung gamit. Wala naman ako pinagsabihan. Tinanong ko lang kung saan ang bahay ni Charlon.
opo, kasi medyo confidential siya, di ba?
I understand po.
Parang nakakahiya.
Kaya po yung video namin sa office lang po. Hindi man po ito po-post.
Pero wag niyo na kung ano kasi sa akin kasi ano niyo na lang po yung privacy.
I understand naman po, ma'am.
Kasi syempre, ako wala rin po akong idea.
Opo, opo.
Wala po akong alam yan. Hindi siya sumasagot kasi eh.
Naiintindihan ko po, ma'am.
May idea ba siya na ganyan na pupunta kayo o ano? Wala.
Alin po?
May idea pa ba siya na pupunta kami?
Usually pag ganyan, alam na nila yung gamit kasi pinapadala.
Ah, talaga.
Dapat nga embassy ang papadala, yung embassy sa amin binigay. Kasi sa agency siya namin daw.
Hindi kasi siya sumasagot. Wait lang, wait lang ha kasi. Parang wala kasi ako.
Release ko lang po ma'am yung gamit ma'am, wala naman pong mawala. Wala, hindi ko naman po kayo sinisingil, di ba? Hindi ko naman po kayo inaano. Ibibigay ko lang sa inyo yung gamit, yun lang po yung main purpose po namin.
Marami ba? Marami.
Opo, sa van po nakalagay sa likod.
Pakipatay na lang yan, please.
Opo ma'am.
Please lang yung ano. Huwag na lang kayo maingay ako kumain.
Opo ma'am. Opo, opo, opo. Pwede ko bang video niyo pagbukas lang ng sasakyan?
Ay, hindi. Huwag na ako.
Hindi, pagbukas lang, wala tayong sasabihin para makita lang na pinakita sa inyo yung pagbukas. Pipakita yung, wala pong sasabihin, pagbuhat lang ng gamit. Para po sa documentation namin, ma'am na.
Kasi syempre na ako. Marami mga media.
Opo, opo, opo.
Wait lang.
Ito po yun, oh. Surprise!
Ano ba yan?
Happy birthday!
Kaya?
It's a prank! Pasensya na po! Happy birthday! It's a prank! Kunwari lang po, pasensya na po ha! Happy birthday! It's a prank! Kunwari lang po! Happy birthday! Pasensya na po, mama. Wala po talagang ganong nangyari. Pero idea niya po yun. Ayan, dito po ako sa gitna. Happy birthday! Ayan, <laughs> sorry po.
Kuya, ang galing mag-drama.
Sorry po. Idea niya po yun.
Kinakabahan ako.
Sorry po, ma'am ha. Relax na po kayo. Ayan, syempre, dahil birthday mo, meron tayo dalang birthday sash. At para sa kanya, ikaw daw ang reyna ng kanyang buhay. O, kabit ko ba sa'yo saglit?
Thank you po.
Ayan. Wait lang po, kabit ko lang saglit. Ito muna ang sash.
Ang galing mo mag-drama, kuya.
<laughs> Sorry po. O, ito hawakan po itong bouquet mo para mabawasan yung kaba mo. Pasensya na po, ma'am, ha. Ayan. Dahil, idea niya yun, ma'am. <laughs> Ayan, happy birthday po. Napag-utusan kami ni sir bago daw gawin yung surprise. Pakabahin ka muna ng konti. Gusto niya makita yung reaction mo, ma'am. Which is tama naman yung mga ginawa mo, mga action. Dapat talaga, ma'am. Mahirap. Hindi nagtitiwala agad. Ano po?
Ang galing-galing mo mag-drama, kuya.
<laughs> Pero dapat hindi kanya kinausap.
Ko alam ko, aawayin ko na siya.
Sabi ko sa kanya, bakit kinausap pa kagad? Hindi mahalata, di ba? <laughs> Ayan, kabit ko po muna sa itong mic mo. Ano po?
Ano ba yan, kuya?
Kala ko mga 3 days ka na niyang hindi kinokontak. Ayan, may kasama po kayo yung anak nyo?
Ito po, ano ko po.
Ayan, yung, parang may kasama pa po kayo isa doon para makapag-message.
Ano ko po yun, ah.
Ayan, para pakuha, pasundo niyo po sa kanya.
Ano, tawag mo si Tita Tin. Ate Tin.
Sas ko lang, pin ko lang po.
Tawagin mo si Ate Tin tsaka si Leylay.
Ayan, para makapagbigay din sila ng message sa inyo.
Anak, pababain mo.
Ayan. Oh. At bukod po dyan, ay meron pang regalo na bubuksan. Ayan. Ayan, ano po, buksan niyo po ito.
Ano kaya? Tawag mo sila, anak.
Ano, hawak mo? Ano, hawakan mo si, ano, tawag si
Ako po ang hawak.
Wow, Ferrero Rocher.
Ate Tin. Tawagin mo si Ate Tin.
Ate Tin!
Tawag, tumawid ka.
Baba ka! Baba ka!
Tumawid ka.
Yan, sirain niyo po, ma'am.
Baba ka!
Hindi ko mabuksan.
Ano po kaya ang laman yan?
Kinakabahan naman.
Pagkatapos takutin ay merong award.
Kuya, ang galing mo magdrama. Mga away na talaga ako eh.
<laughs>
<laughs> Saan ito?
Ayan, meron pang award. Wow!
May pag ganun pa si ano.
<laughs> Oh, harap niyo po. O, tayo po kayo saglit. Oh, ladies and gentlemen, people of Quezon City, we have Best Wife Award! Oh, this certificate is awarded to Arlene Honorio Sarmiento.
Nanay, uwi na ako. Nanay, uwi na ako.
Later, anak.
Sige na.
To my amazing wife, thank you for being you.
Uwi mo muna ako.
Thank you for your support.
Uwi mo muna ako.
I love you.
Uwi mo muna ako.
Awarded by Charlon Sarmiento.
Nanay, uwi mo muna ako.
Baka masagasaan ka, anak.
Bago ka umuwi, dito ka muna, Bunso. Ano pangalan mo, Bunso?
Ano raw name mo, anak?
What's your name?
Samuel.
Ha? Samuel. Oh. Ngayong birthday ni Mama.
Asan yung ano?
Anong tawag mo kay Mama? Mami? Ay, ngayong nanay.
Hindi, nanay.
Ngayong birthday ni nanay.
Nanay, uwi mo muna ako.
Oh, may tawag ka ni Kuya.
Uwi.
Ngayong birthday ni nanay, anong message mo kay nanay?
I love you. Thank you.
I love you, Lord. <laughs>
<laughs> Hindi ko na talaga siya. Kamusta po yung pakiramdam na para po sa inyong mister, kayo daw po ang pinaka the best na misis sa buong mundo? Hindi po totoo yung babae ha, kunwari lang po eh.
Hindi, actually, sobrang thankful ako sa asawa ko kasi ever since napaka-supportive niya, lahat ng mga decisions ko talaga sinusuportahan niya, never siya kumontra. Tapos ito yung prank niya sa akin, sobrang parang, Lord, ano ba gagawin ko? Magagalit ba ako sa kanya? Uunawain ko ba siya? Tapos parang feeling ko, ito na ba yung birthday ko pa? Tapos dumating sa point na parang may babae siya, parang wala siya sinasabi.
Hindi po talaga yung nakahalata at all kasi tinatakot po talaga kayo.
Although, alam mo yung parang naglalaro sa isip ko, baka may tinatago, pero alam ko may takot siya sa Diyos eh, kaya hindi niya gagawin yun.
Pasensya na po. Yung po eh,
Tapos tumatawag ako, hindi niya sinasagot. So parang, oo, pagka isang ring lang, tatawag, sumasagot kagad siya.
yeah, lagi po ba siya sumasagot sa tawag niyo? Kaya nakaramdam na rin kayo ng takot?
Opo, tapos parang nag-iisip na ako na tatawagan ko yung kumare ko, nakatrabaho niya. So parang pag tinawag ko yun, may mga malalaman na. So para sa akin kasi po, confidential yun eh, na pambababae.
Opo.
Although alam naman natin na maraming ganun mga ano. But knowing yung asawa ko, talagang takot po siya kasi lagi niya sinasabi na kaysa mambabae ako, ibibigay ko na lang yung pera sa mga anak ko para at least, diba, wala pang problema. Kaya yun po. Tsaka takot po siya kay Lord. Kaya, thank you po.
Pasensya na po.
Okay po.
At alam po, idea niya po ito. Matagal niya natang pinagplanuhan ang prank na ito. <laughs> Kaya kinakabahan din siya for sure.
Thank you po.
Pero bago yun, ay gumawa siya ng letter.
Thank you.
Baka may dito na yung pagsusorry niya. Ano po? Pwede niyo pong basahin, laksan niyo para na marinig po din na.
First of all, I want to thank God dahil ikaw ang naging kabiyak ng aking puso, Nax. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng paggabay mo sa mga anak natin at sa pagtitiwalang ibinigay mo sa akin na kahit na magkalayo tayo, nandun yung tiwala at love mo. Alagaan mo palagi ang sarili mo at ang mga bata. Tiis lang at matutupad din natin ang mga dreams natin para sa mga bata. Alam kong hindi madali ang paggabay mo sa mga anak natin na ikaw ang tumayong nanay at tatay sa kanila. Kaya dalangin ko sa Panginoon na bigyan ka pa palagi ng pangatawang malakas at malayo sa malubhang karamdaman. Basta tuloy pa rin tayo sa mga pangarap natin at hindi na din magtatagal pa at magkakasama-sama rin tayo ng mga bata. Sobrang miss na miss ko na kayo. Happy birthday and I love you. Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Wow, thank you.
Oh, sweet naman. So napakagandang mensahe niya po at sa sorpresang ginawa niyang ito para sa inyo. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Sigurado panunoodin niyo pa ito ng paulit-ulit.
Tatay, thank you sa pasorpresa. Gusto na kitang awayin eh, kasi nanggigigil ako eh. Birthday ko tapos sakto, ganito mangyayari. Pero anyway, mahal kita, alam mo yun, hindi ko man lagi sinasabi. Pero alam mo yan kung gaano kita kamahal. At sobrang blessed ko kasi hindi ka lang basta tatay sa mga anak ko, sa anak natin, kundi isa kang ulirang ama sa ating pamilya. Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo, pagmamahal, at sa lahat ng pangunawa mo sa akin. Na kahit sa kabila ng minsan, tuyuin ako, nandiyan ka talaga. I love you at mahal na mahal ka namin ng mga bata. Thank you.
Oh, wala ko na napaka-sweet at napakagandang mensahe.
Kuya, ang galing-galing mo talaga.
Bali, si Sir po ba ay gaano katagal na sa Taiwan?
Parang 7 years.
7 years. So bata pa po yung kanina, maliit.
Yung ano po, yung panganay po, yun pa lang po.
Mm.
Tapos yearly, pag ano, pumupunta kami Taiwan, parang nagbabakasyon.
Ah, kayo po ang pumupunta.
Opo, kami na lang pumupunta.
Oh, yearly po yon.
Okay. Opo, gano'n. Or minsan siya na pupunta.
Mm.
Pero parang kami kasi mas gusto namin mag-travel na lang para at least yung mga bata may experience.
Mm. Kamusta po yung ganyang pakiramdam? Yung malayo kayo, kayo yung tumatayong nanay at tatay, malayo yung mister nyo.
Actually, ano po, mahirap, pero dahil sa biyaya ng Diyos, napapagtagumpayan yung mga problema. Although talagang pag dumadating sa point na parang magkakasakit yung mga bata, parang alam mo yun na parang kaya ko pa ba? Pero dahil naniniwala tayo kay Lord na hindi tayo pababayaan, kaya talaga.
Mm.
Basta tiwala lang at nagpapasalamat din talaga ako kasi Ang ano naman namin ng asawa ko, binigay sa atin ni Lord to, magtiwala tayo sa isa't isa. Huwag ka mambababae dyan, mahal naman mambababae ka, Pilipino lang din. Eh, dapat di ka napunta ng Taiwan, dito na sa Pilipinas, <laughs> ganun. At saka never namin napag-uusapan yung babae kasi parang, alam mo yung walang magandang maidudulot. Basta alam namin, may takot kami sa Diyos, at mahal namin ang isa't isa. Yun lang lagi namin pinag-usapan.
Gaano katagal na po ba kayo bilang mag-asawa?
Ilang taon na? 10 years po.
10 years, wow.
Opo, 10 years.
Ano po ba yung nagustuhan nyo? Balikan natin yung love story nyo nung araw. Bakit nyo po ba sa sinagot 10 years ago? Bakit nung sabi nyo, siya na yung gusto mong mapangasawa habang buhay?
Actually, alam ng asawa ko yan eh. Pag tinatanong niya ako, bakit mo ba ako pinakasalan? Alam mo, masama loob niya kasi parang sabi niya, ang sagot ko daw, wala raw akong choice.
<laughs>
Ang dami, ang dami daw kasi manliligaw. Pero sa totoo lang, asawa ko talaga, isang bagay na nagustuhan ko sa kanya, mapagmahal siya sa magulang niya eh. Kasi sabi nga nila, pag ang isang lalaki mapagmahal sa magulang, for sure mapagmahal yan sa asawa niya at sa magiging pamilya. So, tsaka para sa akin kasi, ang asawa ko po kasi talaga, hindi siya mayaman. Talagang mahirap lang po siya. Pero sabi ko sa kanya, hindi naman, kumbaga parang titingnan lagi yung kahirapan mo. Kasi naniniwala ako, pagka nagtumayo tayo ng sarili nating pamilya, mas magandang parehas tayo mahirap, itaguyod natin na mapalago ito at maging maayos yung pamilya natin. Hindi dahil sa mayaman yung pamilya mo o pamilya ko, pagtutulungan natin to. Kaya ayun po talaga yung focus namin na mahirap tayo parehas, yayaman tayo, basta magkasama tayong dalawa.
Nagtutulungan.
Ayun po, nagtutulungan po.
Yeah.
Kaya ang asawa ko po talagang napakabait po sa pamilya niya, sa mga kaibigan niya, at lalo na po sa amin na pamilya ko. Ayun.
At kayo po ay nabiyayaan ng dalawang anak.
Dalawang anak po. Opo.
Maliit pa po sila. At wala sila ngayon dito kasi ngayon hindi nila maintindihan, pero mapapanood nila ito siguro later o hanggang pagtanda nila pag ano po gusto niyo sabihin sa inyong dalawang anak?
Umuulan. Kay Samuel tsaka Limuel, lagi namin sinasabi sa inyo na magmahalan kayo, hindi man tayo mayaman. Ang mahalaga, may takot tayo pare-parehas kay Lord kasi hindi niya tayo pababayaan. At huwag tayo lagi nakapokus sa material na bagay, lagi natin nakapokus sa mga binibigay ng Lord sa atin, sa buhay natin. Kasi ang kayamanan dito sa mundo, panandalian lamang. Importante, pare-parehas tayo magsasama-sama sa langit na mas mayaman yung ibibigay na ibibigay ni Lord sa atin.
Amen. Napakaganda ng mga mensahe. Bali si Sir A, kailan po ba yung last niyang uwi?
Kasi last year kami po umuwi.
Ah, kayo
Baka this year umuwi po siya, pero depende pa po, either kami o di babalik doon o siya.
Last year, yung isang taon, almost one year na po kayong huling nagkasama.
Opo, last year po. Opo, opo, last year. Opo.
Ano po ba yung namimiss niyo pag magkasama kayo? Yung bonding niyo buong pamilya?
Yung inaaway ko siya.
<laughs>
<laughs> Actually, kasi asawa ko talaga ano yan eh. Pag nagagalit na ako, parang, sige na, sorry na, alam mo yon, bibihira sa lalaki, alam mo. Tapos pag nainis ako, kahit magkaaway kami, pinagluluto ko siya. Kumbaga, yun yung parang sorry ko, pinagluluto ko siya. Tsaka talagang ang asawa ko talaga wala akong masabi. Napaka-sweet niya. Tapos ako naman kabaligtaran, alam mo yun. Kaya sobrang thankful ako sa kanya talaga.
Eh, sa ngayon po, nagpadala siya ng napakalaking teddy bear. Pag namimiss mo na daw yung sweetness niya, diyan na mo siya muna yung lambingan. At syempre dahil birthday mo, nagdala rin po ako ng cake. At syempre dahil may cake, ay kakantahan ka namin ng happy birthday. Ano po? Yan, meron po akong tugtog. Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Thank you po.
Basahin niyo po na malakas ang nakasulat sa inyong cake.
Happy 40th first day. First birthday. Amazing Nanay Arlene.
Yan. Ngayon po ang 41st birthday niyo, ano po yung mahihiling niyo po para sa inyong sarili?
Thank you, sir. Syempre, malakas sa pangangatawan at mas mahaba pang buhay para mapagsilbihan ko yung pamilya ko po. Ayun lang.
Wow, napaka-selfless naman ni Mother talaga. Sige po, kung meron pa po kayo ibang wishes bago niyo po hipan, isipin niyo po mabuti. Wow! Happy birthday!
Thank you po.
At syempre, nagpadala din dahil pansit, long life. Ano? <laughs> Nagpadala ng pansit, chocolate, dahil sweet na sweet si Sir. Binitbit na ng bata.
Binitbit na ng anak ko.
<laughs> Kaya, kamusta po ma'am pakiramdam na sinurpresa po kayo ng ganito ng inyong mister?
Actually, dati kasi, ano ko siya, hinihiling ko sa kanya to, tapos may bouquet na pera. Sabi niya, nanay, pasensya na, hindi ko kaya yun, ma'am. Sabi ko, grabe ka naman, ilang taon pa lang naman ako, di naman ako 100 years old. Alam mo yun, yung parang, kasi yung asawa ko talaga, hindi siya mahilig mag-surprise. Parang ang feeling niya kasi, pag sinurprise niya ako, hindi ako matutuwa. Parang mas gusto niya sasabihin ko yung gusto ko kasi parang mas ma-appreciate ko niya. So, eto parang grabe ha. Talagang wala akong masabi sa kanya. Ginawa niya talaga na. Kasi may usapan kami na ibang usapan. Hindi ko naman alam na may ganito.
Kaya sobrang na-surprise po talaga ako. Kaya grabe.
Malay nyo naman po sa sunod, baka tinesting lang kami dahil wala pang cash. Ano malay nyo?
Hindi, baka nasa loob eh. Kakalkalin ko baka.
<laughs> Kasi mahirap din magtiwala. Tinesting muna kami, baka sa sunod. Ano mo?
Oo.
<laughs> Mas, wala na pala.
Hindi, nauna na yung cash. <laughs>
Ayan. Kamusta naman po ang pakiramdam nyo ngayon na sinurprise na kayo na dati pinihiling-hiling nyo sa kanya, ngayon ginawa niya na talaga?
Sobrang saya. Iba pala talaga yung feelings na hindi mo ina-expect. Talaga yung tears of joy na may halong kaba. Pero number one talaga, ang galing niyo po mag-ano, promise.
<laughs>
Sobrang, alam mo yung kalma lang talaga na parang siguro kung wala na ako sa ano, sa sarili ko, nang away talaga ako.
Opo, pasensya na po, ma'am.
Eh, galing niya eh. Ang galing niyo rin po talaga, promise.
Ay, pasensya na po.
Tapos parang tigil na tigil lang lala, kuya, huwag ka na maingay. Alam mo yun.
<laughs> Pasensya na po, ma'am, dahil po may kagustuhan ito eh, syempre, inalam muna namin kay sir kung may sakit ka sa puso, kung okay lang. Inaalam naman namin dahil yung iba matatanda, ganyan. Kasi pag may ganon, high blood, hindi na namin ginagawa.
Ah, ano.
Ayan, pasensya na po once again. Napag-utusan lang ni sir.
Thank you po.
<laughs> Ayan, oh, muli, kasama natin, kami po pala ma'am ay taga ShopBest, My Best Shoppers. Kinontak po kami ni sir. Matagal na po itong nakahanda.
Ah.
Para puntahan ka ngayong araw. Sigurado si sir kabado-kabado at excited na malaman. At artista ka na po ma'am dahil ilalabas. Okay lang po i-upload sa aming page.
Okay lang. Okay.
Okay lang. Marami pong makakapanood sa inyo. Maraming maiiyak, kikiligin. Dahil marami po tayong mga kababayan katulad niyan, yung magkalayo sa isa't isa yung kanilang mga mister, o kaya misis. Tapos may ganyan pang kalokohan <laughs> ano po na tinakot po kayo.
Ay, grabe.
Don't worry, wala naman kayo masyadong masamang sinabi dun sa kanina. Normal po yun.
Hmm.
Actually, kalmado pa nga po kami. Kalmado pa kayo eh. Nakita ko kanina, hanga po kami sa inyo. At tama po yung ginagawa nyo kasi mahirap po magtiwala sa panahon ngayon. Ano po?
Hmm.
Ayan. <laughs> Ayan. Muli, Sir Charlon, congratulations po for a very successful surprise dahil sobrang napasaya niyo po ang inyong misis sa kanyang ika-41 kaarawan. Muli, kasama natin, batiin natin ang happy 41st birthday si Ma'am Arlene Honorio Sarmiento. Happy birthday po, ma'am.
Thank you. Thank you po. Thank you po.
Once again, ay pasensya na po.
Thank you po.
<laughs> Pasensya na po sa iyo, Frank. Ayan, mga ka-surprise buddies, paalam po. Flying kiss po kayo sa inyong husband.
Thank you. Thank you po.
Picture taking na.